Buti gising ka na. Breakfast ka na. Hindi mo ininom yung gamot mo?
Hindi ko kailangan yan.
Jordan, paano ka gagaling yan? Baka sumakit yung binti mo.
Sa tingin mo ba, pagkatapos ng lahat ng ginawa ninyo ni Shaira, magtitiwala pa ako sa inyo?
Jordan, please, you have to trust us. Hindi kami pababayaan, Shaira.
Aalis ako dito. Pag nangyari yon, dadamay kita sa lahat ng kasalanan ni Shaira. Ipakukulong kita, Leslie.
Jordan, Jordan, oh, wag, please.
Saan na ba si Shaira?
Hinihintay yung pagdating ni Cristy at Tori.
Sigurado ka ba na darating sila?
Oo. Nangako si Shaira, di ba?
Kikita mo na daddy mo, anak. Are you excited? Yeah? Okay mo?
Cristy.
Shaira, I hope you don't mind. Nagsama ako ng mga pulis para makasiguradong makita at makausap namin si Jordan.
Wala nang kwenta yan, kahit nagsama ka pa ng pulis.
Bakit? Anong nangyari?
Wala na dito si Jordan. Umalis siya.
Po? Pero akala po namin inuwi niyo po siya. Eh, nasan po siya?
Yes, but unfortunately, he's not here. Iniwan niya na.
Teka lang, Shaira, anong pinagsasasabi mo? Di ba dito mo kami pinapunta?
Yes. Pero kanina paggising ni Jordan, nagmamadali siya. Tapos meron siyang tinawagan, nagpasundo siya. And then umalis siya. Hindi ko na kayo na-update because obviously I was devastated.
At pero Shaira, paano naging posible yan? Hindi ko kasi maintindihan eh.
May tinawagan siya, nagpasundo siya, umalis siya.
Nagpasundo? O kanino?
Hindi ko alam. Basta bigla na lang siyang umalis. Trinay ko siya pigilan pero ayaw niya magpapigil sa akin.
Hindi, Shaira. Sinungaling ka. Hindi ako naniniwala na hindi mo alam kung nasan si Jordan.
Nasaan siya? Hahanapin namin ni Tori. Halika na.
Teka, sandali. Cristy, wala na nga siya dito. Umalis na siya. Iniwan niya na ako. Hindi ba yun yung gusto mo para masolo mo na siya?
Ang gusto ko, makita ni Tori yung ama niya.
Eh, wala nga siya dito. Anong gusto mong gawin ko? Tsaka ano bang mas masakit para sa'yo? Yung hindi mo siya makita dito? O yung umalis siya pero hindi siya sa'yo umuwi? Sayang no, asang-asa ka pa naman.
Huwag mo na akong dinadaan sa arte mo, Shaira. Alam kong alam mo kung nasan si Jordan. Hindi mo na kami mapapaikot. Hindi mo siya pwedeng itago sa amin habang buhay. Halika na, anak. Hanapin natin yung daddy mo.
Sandali!
Jordan, halika, anak.
Cristy!
Hanapin natin yung daddy mo.
Sandali!
Daddy!
Jordan! Cristy, ano bang ginagawa ninyo?
Jordan!
Cristy? Sorry? Cristy!
Kakasabi ko lang sa inyo, wala nga dito si Jordan. Ano ba?
Jordan!
Wala nga siya dito!
Sawang-sawa na ako sa kasinungalingan mo, Shaira. Pinapaikot mo lang kami.
Nagsasabi ako ng totoo, hindi ka lang naniniwala dahil in denial ka.
Hindi. Hindi mo na pwedeng itago sa amin si Jordan. Nasaan siya? Hindi ako papayag. Jordan!
Cristy!
Ano?
Jordan!
Cristy, sandali!
Jordan!
Pigilan niyo nga siya!
Asan?
Trespassing yan eh!
Jordan!
Kaya ang ginagawa ninyo! Ano ba to trespassing to?
Jordan!
Pigilan niyo nga siya!
Jordan!
Daddy?
Jordan! Jordan!
Cristy, sandali!
Ah! Cristy!
Jordan!
Cristy,
Jordan!
Jordan!